Isa na namang kagimbal-gimbal na kaso ang yumanig sa mga kababayan nating Cebuano nang ang isang saleslady ay natagpuang wala ng buhay sa loob mismo ng kanyang inuupahang silid sa Barangay Bulacao, Cebu City. Ang kaso ay mabilis na kumalat at pinag-usapan ng marami sa social media, lalo na nga at muli itong nagpaalala sa kanila sa masakit na sinapit ng dalagang si Rhea May Tukmo noon, lamang nakaraang taon. Sino si Charina Baoy Relativo at paano kaya nito sinapit ang masakit na katapusan?
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
August two, twenty twenty-four, araw ng Biyernes, pasado alas dose trenta ng tanghali, nang makatanggap ng report ang tanggapan ng Inayawan Police Station tungkol sa wala ng buhay na katawan ng isang babae na natagpuan sa loob ng inuupahan nitong bahay sa Barangay Bulacao. Agad na rumisponde ang mga pulis, ganun din ang team ng SOCO. Dinatnan nila sa crime scene ng isang babae, nakahubad ito, may mga pasa at sunog ang buhok at anit nito. Ang biktima ay kinilalang ang twenty-seven years old na si Charina Baoy Relativo. Si Charina ay native ng Barangay Bulasa, Argao, na matatagpuan sa Southern Cebu. Ayon sa kanyang ina, si Charina ay isang mabait at napakabuting anak. Ito ang nagsisilbing breadwinner ng pamilya dahil sa ito ang tumutulong sa kanila para sa gastusin ng mga kapatid na nag-aaral. Pangarap ni Charina na mapaayos ang kanilang bahay sa Argao, kaya naman nakipagsapalaran ito at nagtrabaho bilang domestic helper sa Saudi. Nang matapos ang kontrata ay umuwi ito ng Pilipinas at balak na muling mag-apply sa Hong Kong. Habang nag-a-apply sa Hong Kong, ay nagtrabaho ito bilang saleslady sa Cebu City. forty-two miles o sixty-seven kilometers ang layo nito sa kanilang tinitirhan. Kaya naman nangungupahan ito sa Barangay Bulacao at mahilig ito na surpresahin sila kapag umuwi. Sa Cebu City ay nagtrabaho si Charina sa isang mall bilang saleslady. Dito niya nakilala ang lalaking nagpatibok ng kanyang puso sa katauhan ni John G. Gaviola. Isa din itong salesman sa nasabing mall. Ang dalawa ay nagdesisyon na magsama at nanirahan sa iisang inuupahang bahay. Kasama nila doon ang nakatatandang kapatid na lalaki ni Gaviola.
Ayon sa naging panayam ng mga pulis sa live-in partner ng biktima, ay maaga pa siyang umalis ng bahay para pumasok. Maaga kasi nagsisimula ang kanyang shift kaysa sa kinakasama. Pag-alis niya sa bahay ng bandang alas siyete ng umaga ay tulog pa si Charina dahil sa tanghali pa ang simula ng shift nito. Ang kanya namang kuya ay wala din sa bahay dahil sa nagtungo ito ng Carcar City. Habang nasa trabaho ay ilang beses niyang tinext at tinawagan si Charina. Pero nagtataka siya dahil sa hindi ito sumasagot. Sa pag-aalala na baka napasarap ng tulog nito, ay tinawagan niya ang kaibigan na nakatira sa tabi ng inuupahan na si Darren Sumutsot ng bandang alas diyes ng umaga. Pinakiusapan niya ito na tignan ng asawa dahil sa hindi ito sumasagot sa tawag. Pinuntahan naman ni Darren ang isa pang kaibigan na si Abalaya at nagpasama at dito na nga umano nila nadatna ng biktima sa kalunos-lunos nitong kalagayan. Kaya naman agad silang tumawag sa Inayawan Police. Maliban sa katawan ng biktima ay nakita din ng SOCO sa crime scene ng isang butane gas stove na siyang ginamit na pansunog sa ulo nito. Bilang bahagi ng investigasyon ay agad na pinatawag ng mga pulis at investigador ang ilan sa mga residente doon para sa isang katanungan. Kabilang na ang magkaibigang Sumutsot at Abalaya. Ganon din ang live-in partner ni Sharina. Subalit sa lahat ng ipinatawag ay tanging si Darren Sumutsot ang hindi dumulog sa kanilang tanggapan. Ang nakakapagtaka pa ay hindi ito matagpuan sa kanyang tinitirhan. Napag-alaman na umalis ito kasama ang kanyang anak at hindi alam kung saan ito nagpunta. Si Darren Sumutsot ay kilala sa lugar dahil sa nag-viral ito noong nakaraang taon, matapos na ipakulong ng kinakasamang nagtatrabaho bilang call center agent, matapos na manapok ng mga kasamahan niya sa trabaho dahil sa selos. Wala itong trabaho at nakatira sa tabi ng tinitirhan nila Sharina. Matalik din itong kaibigan ng kuya ni Gaviola dahil sa malimit silang maglaro nito ng basketball. Kinabukasan August three, twenty twenty-four, araw ng Sabado, ay isang post ang kumalat sa social media mula sa barangay captain ng Basak Pardon na si Dave Tumulak. At dito ay nanawagan ito sa publiko na kung sino man ang nakakaalam sa kinaroroonan ng twenty-seven years old na si Darren Sumutsot, ang suspect umano sa pagpatay kay Sharina, ay agad na ipaalam sa kinauukulan. Sa parehong araw ay naglabas naman ng pahayag ang mga pulis ng Inayawan at sinabing si Darren Sumutsot ay hindi pa nila kinukonsider na suspect, bagamat nais lamang nila umano itong imbitahin sa kanilang tanggapan para sa ilang mga katanungan, dahil sa it- isa ito sa mga taong unang nakakita sa wala ng buhay na katawan ng biktima. Kasabay nito ay nanawagan sila sa publiko na iwasan gumawa ng sariling haka-haka at espekulasyon tungkol sa kaso dahil sa ito umano ay kanila nang iniimbestigahan.
Kinahaponan ng pareho pa ring araw ay muling nakatanggap ng report ang tanggapan ng Inayawan Police tungkol sa isang tao na armado umano ng baril sa Barangay Sambag dos. Nang magtungo sila sa area, ay naaresto nila doon si Darren Sumutsot sa bahay ng ama ng kanyang kinakasama. At mula sa kanya ay nagawa nilang makumpiska ang isang kalibre kuwarenta y singko na baril. August two, twenty twenty-four, araw ng Lunes, ay nagsagawa ng press conference ang kapulisan para magbigay ng update sa kaso ni Sharina. Ang conference ay nagsimula ng alas dos ng hapon. Ito ay dinaluhan ni Acting City Director Police Colonel Antonito Cañete at Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia. Sa nasabing press conference ay kinumpirma ni Cañete sa harap ng media na si Darren Sumutsot ang responsable sa pagkamatay ni Relativo. Ayon kay Police Colonel Cañete, ay inamin ni Darren at isinalaysay sa kanila ang buong pangyayari. Base sa sinumpaan nitong salaysay, ay lasing siya nang matanggap niya ang tawag mula sa kaibigang si John G. Gaviola. Pinakiusapan siya nito na gisingin ang kanyang asawa na si Sharina dahil sa may duty pa ito. Pagdating niya sa bahay ay dinatnan niya si Sharina na walang saplot at katatapos lamang na maligo. Ayon kay Sumutsot, ay naakit siya at natukso nang makita ang maganda nitong katawan. Kaya naman ay agad niya itong hinila palabas ng paliguan. Sinabi niya sa biktima na nais niya itong makatalik, subalit nagalit ito at bago pa makalayo ay agad na itong niyakap ni Darren ng mahigpit. Nang magtangka itong sumigaw para humingi ng tulong, ayon kay Darren, ay nataranta siya, kaya naman sinakal niya ito sa leeg hanggang sa tuluyan na itong malagutan ng hininga. Sa labis na pagkabigla at pagkataranta ay kinuha niya ang butane stove at sinindihan iyon. Balak niyang sunugin ang biktima para itago ang kanyang ginawa bago niya ito iniwan. Subalit namatay ang apoy at tanging ang buhok at anit lamang nito ang nasunog. Pagbalik niya sa tinitirhan ay pinakiusapan niya ang kaibigang si Abalaya para samahan siya na pumunta sa bahay ng biktima. Una niya itong pinapasok sa loob at balak niya na i-frame up dito ang ginawa. August six, twenty twenty-four, sa isang interview sa local media ay sinabi ni Police Colonel Cañete na si Darren ay sinampahan na nila ng kasong illegal possession of firearm, arson at pagpatay. Ayon din sa kanya ay sa lumabas na resulta ng autopsy sa katawan ng biktima ay namatay ito sanhi ng pagkakasakal at wala ding senyales na ito ay ginahasa, bagamat ayon sa kanya ay muli niyang ipapaulit ang autopsy dahil sa napag-alaman nila na ang ginamit umanong testing kit ay expired na.
Kasunod nito, para maiwasan ang hindi pagkakaunawaan, ay naglabas ng pahayag ang Medical Legal Officer ng Regional Forensic Unit sa Central Visayas na si Police Lieutenant Colonel Benjamin Lara. Pinaliwanag niya na walang re-autopsy na magaganap dahil sa tapos na umano ito at nagkaroon na ng resulta. Ayon sa kanya, ang testing kit na una nang nabanggit ni Police Colonel Cañete ay para umano sa serological examination. Ito ay ginagamit para malaman kung mayroon bang similya sa swab ng biktima. Bagamat dahil nga expired na ang nasabing kit ay nagdesisyon sila na wag na lamang itong gamitin. Sa halip ay gumamit sila ng D N A testing. Sa pamamagitan umano ng D N A examination ay malalaman nila kung may D N A ba ng lalaki sa biktima at ito ay isinailalim nila sa D N A profiling. Sa makatuwid, malinaw na ang biktima umano ay hindi nakaranas ng panggagahasa. Sa kasalukuyan, si Darren Sumutsot ay nakakulong ngayon habang hinihintay ang paglilitis. At pag napatunayan ng hukuman na siya ay nagkasala, siya ay maaaring maparusahan ng habang buhay na pagkakakulong. Ang labi ni Sharina ay iniuwi sa kanilang bayan sa Argao, kung saan ito ay inihatid sa huling himlayan ng kanyang mga mahal sa buhay.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.